ang presensya sa China, ginamit kini mga buslot sa Department of Foreign Affairs, sa Bureau sa Emigrasyon, sa Philippine Statistics Authority, sa local government units, o sa uban ng mga ahensya sa itong gobyerno, wa tamahibaw. Ang atong paglao mao na di pa ingon ana kalapad ang presensya sa China o atong nasakpan na di pa ingon ana kakatap ang ilang influensya sa atong nasun. Ang worst case scenario mao nang ato nakitaan, kinila lang si Alice Go O pipilak ka mga timaan Pero wana Lapad na kayo ang ilapresensya Katap na kayo sila ining nasura Mauna nga, isog na kayo ang China Nang hasi nato, diya sa West Philippine Sea So doon ay sukaranan ng kahadlo Nang labing takong hulga sa atong nasod Dili ka ng pagpangilog sa China sa atong nasudong teritoryo diya sa West Philippine Sea kun dili na lang pagsud na nakasud na sila sa mama niya na sila sa atong yuta sa Pilipinas o posible nila sa mani Alisgo go naghupot na o mga pwesto sa gobyerno na nalutsan man tanila, nila na naabdikan man ta sa China